So, Pulang Araw, full week done na, yung whole week na yon. And ito guys, yung thoughts ko regarding the first week ng Pulang Araw. Grabe yung research team ng Pulang Araw. Ang dami ko nababasa na kahit maliliit na details lang talaga, pinagtuunan nila ng pansin. From the Queen of Vaudeville, na si Katie De La Cruz, di ba? Na ginampanan ni Chuli. At the same time, ay pagpapakita nila ng flag ng Pilipinas during their cinematography. Ang angas nun! Di ba? Siguro, aside from the actingan ng mga artista, dalang-dala ako at gigil na gigil ako kay Rochelle at kay Angelu De Leon. Grabe, di ba? Gigil na gigil ako at the same time. Hangang-hanga ako sa pag-arte ng mga bata. Parang silang new gem, di ba? New, di ba kung dati may mga child star tayo from the different Kapuso series. Ngayon, ito yung mga sumisikat na bagong child star, di ba? Sana bigyan pa sila ng mas marami pang mga shows kasi super galing nila ito sa may Pulang Araw. Yun din, yung paggamit nila ng wikang Filipino, ang tatas, ang sarap sa tenga. Alam mo yun, parang gusto mo lang gamitin din
O gusto mo sirain ko ito? Ipaunawa mo sa akin ang nais mo. Halika at kausapin mo ako.
yung wikang Filipino sa pang-araw-araw kasi ang sarap sa tenga at ang lalim man pero mararamdaman mo yung pagkamakabayan nito. Yung CGI maganda pero need lang ng kaunting improvement pa para mas maging makatotohanan, di ba? Pero all in all, satisfied ako sa CGI, guys. Kasi mararamdaman mo yung takot at the same time yung kaba, di ba? Kapag nakita yung mga bombang inihuhulog, kaya nilang i-ano parang gawa ng paraan na ipakita yung mga places during World War II, di ba? Ang angas nun.
So guys, eto, mai-segue ko na rin na panoorin natin itong pagbuo daw ng kwento ng Pulang Araw.
Ang kwento ng Pulang Araw ay ginawa ko right after matapos ang unang historical drama series ng GMA, yung Amaya. Unang buwan
Wow! So, ang tagal na rin pala, ilang years? 2010 yata, if I'm not mistaken, itong Amaya, diba? Tagal na rin pala nung production, nung ano niya, ideation ni Suzette.
1 ng 2012, ginawa ko na yung konsepto ng Pulang Araw.
Kami
2012! Oh, 10 years or more than?
ni Susie Aventurero, nabanggit niya sa akin na gusto niyang gumawa ng isang project. O meron na din kasi Susie
Story and consultant. Hindi naman ako bilib sa GMA, no? Parang, hindi nila Nine-neglect yung mga historian natin. Laging may backup or support sila from them. Nakakatuwa.
Theater shows, mga artista, yung propaganda ng mga Hapon nung time na yon. No? So sa out.
Pagkasabit na pagkasabit ko, agad itong inaprubuhan ng GMA 2012 pa lamang. At nakita naman nila na maganda nga siyang isa telebisyon.
Supportive.
At that time, hindi pa talaga natin na mamaster ang CGI at napakamahal na produksyon ng Pulang Araw. 2023, biglang sinabi na baka ngayon na yung panahon para may produce yung Pulang Araw. So halos nagdaan ng 12, 13 taon.
Ang natatandaan ko from the very start pa lang ng pagbabrainstorm, in-emphasize namin lagi sa meeting na dapat dun sa show, laging mangibabaw yung pagmamahal.
Haba. Now we know guys kung bakit ganon yung production nitong Pulang Araw. Kasi pinag-isipan, more than a decade pala itong di ba, yung ideation and the concept, tsaka yung the story, ang angas nga. Kaya no doubt guys. To.
Kudos din sa production na, hindi basta-basta yun. And ayan, malapit na nating makita ang mga matatandang Barbie Forteza, Barda, David, Sanya, and well, nakita na natin si Barbie and si Alden dito. Looking forward na makita sila. And yun, marami pa tayong aabangan. Napakaangas, guys. Ano masasabi nyo guys sa first week ng Pulang Araw? Nagustuhan nyo ba guys? Ano yung mga scene na tumatak sa inyo? Let me know guys sa my comment section. And syempre, hindi mawawala dyan ang natatanging pagganap ni Rhian Ramos, di ba? Ang napaka-emotional nung episode niya yon. At the same time, yung mga pagbubuwis ng buhay scene, di ba? Yung mga pamamaalam nila. Grabe, kakilabot. Kung hindi ka pa rin nakasubscribe sa channel ko, aba, don't forget to hit that subscribe button and that notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko pa. Once again, guys, this has been CJ, your man of letters. Stay safe and stay motivated. Bye-bye, guys!